More than 80% of our fellow Filipinos have no idea what the Constitution says. No? Yung wala talagang kaalam-alam sa ating saligang batas. So that's more than 80%. So kung wala kang alam sa kung ano yung dapat na mangyari, syempre doon sa nakikita mo, talagang maguguluhan ka. And that is even made worse by the fact na yung mga politicians natin, in this case, yung mga mambabatas natin, eh, sila rin mismo hindi rin nila alam kung ano yung nasa saligang batas, but kailangan nila mag-appear na maraming alam, and therefore, nagpapakitang tao sila, nagpapalabas sila, no? So, ang example natin was yesterday, no, yung session ng Senado, yung mga senador natin, they seem to be more like content creators than senators of the Republic, right? Kasi, di ba, puro patutsada, puro pasaring, puro patawa, meron pang mga folksy saying na kung pumunta ka sa ano, di ba, parang these are not the decorum that you expect from senators talking about a very serious matter. So, naiintindihan ko kung bakit marami sa atin naguguluhan na sa demokrasya natin for those two particular reasons, no, na wala tayong alam kung ano talaga dapat na nakalagay sa ating saligang batas, and then hindi pa tayo natutulungan ng mga pinuno natin kasi sila mismo hindi nila alam at they capitalize on this by really projecting themselves, no?